Oh guys, good morning. Meron tayong gagawin dito, bagong-bago na Honda Supremo one fifty. Yan si Sir. Sir, taga saan, Sir?
Santa Cruz, Laguna. Santa Cruz, Laguna.
Santa Cruz, Laguna. Yan mga idol, oh. Bagong-bago. Ilang ano na to, Sir? three months po. three months old. Napakaingay na agad ang makina. Yan. Mga idol, pakinggan nyo. three months old. Yan oh. May naingay sa kanya. Pag malamig, maganda yung andar niya. Pero pag mainit na, nalabas na yung ingay na hindi maintindihan na makalansing sobra. Pag malamig na ganyan, tahimik. Pero pagka uminit na siya, lalabas na yung kalansing niya. Yan yung titingnan natin kung ano yan. Oh yo, what's up mga idol? O, ito na. Bali nabaklas ko na yung ibabaw. Ah, itong nakita natin dito, pag mainit lang naman, saka lang siya umiingay. Ang masama lang dito mga idol ay ito. Yan. Sobrang taas ng clearance. Kasi ang clearance nito ay nakasulat dito sa cleaner. Papakita ko sa inyo yung set na original ng tune-up niya para kay Supremo, sa intake at sa exhaust. O ito mga idol, oh, yan yung kanyang manual. Bali po, nandyan lahat ang mga kailangan nyo para sa spark plug, sa tune-up, sa specification ng ating may-ari at mekaniko. Yan, mga specific po, valve flush. Ang intake po natin ay zero point zero eight. Kung ang inyo namang feeler gauge ay iba, meron siya dito zero point zero two millimeters. Exhaust po natin ay zero point one two. Pero ang gagawin natin dyan mga idol, ang ginagamit ko dyan ay zero point zero five. zero point zero zero five ang ginagamit natin. Yan ang gagamitin natin. Same. Same po at nakadepende yan kung anong gusto nyong clearance sa inyong barbula. Yan. Kaya po sobrang lagitik kapag sinunod nyo yung nakalagay sa kanya ay talagang malagitik. Kaya babaguhin natin. Gagawin natin zero point zero zero five. O yan mga idol, bali ang pag-tune up natin, siyempre naka top dead center. Kaya kailangan ng inyong timing sprocket ay nakapantay. Okay lang kahit nakahilig ng konti, walang problema yan basta naka top dead center. Yan, tapos saka nyo i-clearance yung ating exhaust, yung intake. Yan, ginamitan natin ng zero point zero zero five, parehas. Yung isa babaguhin din natin, ganun din. Sobrang laki kasi nito. Yan, sobrang laki. Kaya babaguhin natin to. Laki oh. Yan oh. Kaya sobrang ingay. Ah, ito na mga idol, tapos na yung tune up natin. Bali, ang clearance natin ay zero point zero zero five ang ginamit natin. Same. Paandarin natin, tapos painitin natin. Yan. Yan, okay na yan.
Paiinitin natin mga idol, wala lang gas. O ito mga idol, bali pinaiinit namin. Ngayon kanina pinalamig dahil tune upin, ngayon naman paiinitin. Kailangan mainit na mainit para mapakinig ko kung may lalabas na kalansing. Yan. Kaya pag may lumabas na kalansing dyan, ibig sabihin ang masama talaga sa kanya dyan ay piston slap. Yun ang masama sa kanya. Pero pag natsambahan, yun na yun, mataas nga lang. Ayan mga idol, okay na yung kay kuya. Bali pinainit na natin, matagal.
Tapo.
Ayan na. Okay na oh.
Santa Cruz Laguna po.
May shoutout ka kuya.
Ah, shoutout po sa Santa Cruz Laguna po. Pang Pangilinan Jordan po.
Ayun. Okay, pandarin mo nga kuya, mainit na mainit na yung makina. Wala nang ingay. Ayan oh. Ayan, mayumi na mga idol. Bali tune up lang ang masama. Ayan oh. Okay.